Yung uh,
Ano gagawin mo dito, kuya?
mga spray ko.
Spray ng crop vaccine para sa...
Reflexin. Oh, para sa langaw, para mga amoy-amoy.
Ah, dito, ano, ano itong meron dito? Mga manukan?
Manukan.
Ah, sige.
Ito mga manukan ko, malaga ko ito.
Oo. Oo.
Yan.
Dito, di, ito guys, uh, sa G N A Farm, Highland uh, Farm dito sa ano, Alamada.
Dito na. Oh.
Ah, okay.
Yan.
Ang purpose dyan ay para mawala mga langaw at amoy.
Hmm.
Ayan. Ah, pati lupa ko yan, isprayan mo.
Oh, pulang lupa. Apil na.
Oh, para ma-disinfect din, no?
Oo. Para madulang ano yan.
Okay. Pati sa loob ng manukan?
Oh, sa loob, manukan na. Spray ko na yan.
Ah, pati lupa pala, ha?
Sa lupa na, spray ko ang lupa para ano.
One, tapos, every ano pa rin, once a week.
Oh, one week ang ano ko naman. Spray ulit.
Hmm. Galing ah.
Yan. Oh.
Ang in-spray ni Kuya ngayon ay crop vaccine. Lahat pala yung...
Lahat.
Ibig sabihin, lahat to yan na ano, mga... Pwede...
Ang ito, na iba-iba naman ang mga manok. Ito, may sakit. Yan. Na, oh, nasakit na namon niya.
Ay, ay ginaseparate nyo.
Para hindi maka, ang iba nga, hindi masakit.
Ah, hindi siya makahawa.
Hindi makakalaton sa iban.
Pero ini-spray mo pati yung mga damo para ma-disinfect.
Oh, ito yung mga damo na eh. Yung mga ano, kay mga yang iti, ulas ang net, ulas ang mga salod ya tae, din namon spray.
Ah, okay.
Oh.
Pero pati manok.
Oh, dala manok ni. Kay, kay hindi pa naman makapatay ng manok ni, bulong may hapon ni.
<laughs> Oh, tama. Oh, galing, magaling ano.
Oh.
Oo.
Amo ning oh, mga manok oh.
Sige kuya. Sige kuya, yung mga manok.
Kita nyo oh, hindi makapatay na, naligo pa na namon ni, bulong man ni sa manok.
Oo, pati sa inumin.
Oh, sa inuman. Amo ning mga ano ni ate sa akin na sekreto ni ate ano.
Mga sikreto.
Natudluan niya ko, ano ba?
For three years.
Oh. Three years na ko eh.
Galing eh. Hanggang dyan, dyan sa loob ng manukan, spray man mo yung ano, yan sa loob din.
Oh, sa loob hindi, hindi na ko makapasok diyan, dito ko lang ilagay kay oh, babaw na lang eh, ganyan, hindi na ko kaano ito sa loob kay mainit man.
Ah, hindi ka na makapasok. Babaw na lang. Oo, hindi ka makapasok.
Oh, hindi ka makapasok. Doon na lang.
Ah.
Ana. Pag-spray nimo na ikot na kang ikoton.
Ikot ka naman.
Ikot naman ko.
<laughs> Para mabasa lang sa loob.
Oh.
For three years na ganito yung ginagawa mo, kuya.
Oh, three years na ko.
Tapos, yan, maiwasan na yung mga sakit sa manok.
Oh, sakit mga manok, iwasan.
At saka yung aratay.
Oh, depensa sa mga ratay kung ano, kang amo ning ano ni ate.
Ah. Ayan, pina, ano niya sa'yo, pinapagawa.
Oh, oh, napagawa ni Ate Jing. Ni oh, yes, ni Kuya.
Ito yung mga manok sa loob, guys. Ayan po.
Ni-spray ni Kuya.
Yan.
Ayan yung mga manok.
Ito mga manok ko, alaga. After three years na ko.
<laughs> Galing, no?
Oh.
May mga pato, may mga itik. Pati sa mga itik, Kuya?
Oh. Yan.
Pati sa mga itik pala. Kaya sa may mga itikan dyan, maganda pala ito para sa, ano, maiwasan yung amoy.
Oh, may wasan ng amoy.
Dapat pati yung bedding ng ano, yung flooring, yung bedding pinakalupa, ay maisprehan din.
Oh. Para malayo ang sakit.
Malayo sa sakit at saka walang amoy. At walang langaw.
Oh.
Okay.
Dito, may ikot-ikot lang ko.
Ikot-ikutan mo lang.
Oh, ikot-ikutan ko lang. Baka ang amoy, baka hindi lang dito.
Oo. <laughs> Galing ah. Ah, pati dito sa loob.
Yan. Basta sa loob. Dito lang ilang ano, ilang tulugan. Kung, kung gabi.
Ah, ito yung sa gabi.
Yan. Yan.
Hmm. Hanggang niya sa taas.
Oh, hanggang sa taas dito. Kaw nalagyan naman dito at ang mga manok, kawawa na, kawawa naman ang mga manok kung walang tulugan.
Okay. Oh, pati yung ano, yung naglilimlim. Pati naglilimlim, inisprayan, oh.
Oh, ang alin oh. Yan.
<laughs>
Hmm. Kasi hindi, hindi, hindi man niya mamamatay.
Galing ni Kuya. Ay, hindi siya mamatay.
Oh. Ito lang ang ano natin.
Ah, basang-basa siya, oh.
No, basta may ay, ay, ano, isper na, no.
Hanggang sa loob yan.
Yan, yan, yan. Dito lang pagkaganyan para maano nila.
Mm-hmm.
Putol sa mga abot ko lang na maikutan ko.
Maikot.
Pag isa, dyan lang ako magpasok, dito lang. Dito hindi ka makapunta-punta na nito.
Oo. Kasi natata natatamaan yung mga tubigan niya, oh.
Kay niya ka nang oh.
<laughs> Oo.
Nakainom yan, mga manok.
Ang galing, ah.
Yan, mapasok naman ko sa akong nga ano.
Pasok sa lungga.
Oh, dito, dito lang, dito lang ko yan magdaan. Yan.
Ah, okay.
Yan. Yan, dito lang.
Ayun.
Hmm.
Ah, yung flooring, yung hapunan nila.
Yan, hapunan. Yan. Ah, dito lang ko kay hindi mama ano kay oh, gaga ano ka.
Ah, hindi ka na maka, ano dyan.
Hindi na ko katayo.
Oo.
Yan.
<laughs>
Dito naman ko sa ano? Sa, sa piyak.
Ah, galing ah. Hanggang sa loob. Ay, nandito pala sila sa loob.
Oh, hanggang sa loob. Hmm, dito yan. Ah, ah.
Dito sila magpahinga.
Oh, may laga, may, may ano sila, may batugan, saka yan.
Oo, oo. Akyatanan.
Yan.
Tapos yung mga nangingitlog doon sa kabila na.
Oh, doon na sa kabila. Yan. Okay, tapos na. Doon naman ta sa pikas.
Ah, okay.
Sa piyak naman ta. Okay.
Saan kayo mag, ano kuya? Saan pa? Ay, yung mga, pa, ano, itik?
Eh, yan oh. Yan.
Ah, dito, ah, dito yung
Yan mga brooder namin. Mga maliit pa.
brooder.
Nan.
Ayan, sa baba, ano yan.
Oh, sa baba.
Talagang, kailangan talaga matamaan yung mga, ano, mga ipot.
Oh, matamaan eh. Nan. Oh, nan.
Ano?
Maliit pa mga manok namin.
Oo.
Dito nilalagay.
Oo. Oo.
Kung maglaki na, doon na sa.
Ah, kabila na.
Oh, kabila naman.
Brooder.
Transfer man siya.
Oo.
Oh, yan.
<laughs> May mga pato sa ibaba.
Oh, yan mga pato.
Naga, nagalimlim.
Yan.
<laughs> Mga pato sa loob, oh.
Yan. Yan ang mga brooder naman mga manok. Ay ang ano.
Oo. Ikaw talaga taga-alaga dito, kuya.
Oh, magitlog, lain nun eh. Tapos bakit naman ang itlog yan?
Oo, oo.
Baka kuha naman sa ang breeder.
Oo, oo. Ah, yung mga bantam.
Yan. Oh, sa bantam. Yan. Oh, kita lang bantam mo, may itlog ito sa loob.
Ah, mga itlog sa loob.
Oh. Yan.
Ah, okay.
Yan. Tapos na.
Pati lupa, oh.
Ikot naman ta.
Ah,
Ikot naman, doon naman sa loob. Yan. Manok naman dito sa loob.
dami pala manok dito ni.
Oh, yan oh, yan. Yan mga breeder namin, mga manok naman oh, iba-iba ang lahi.
Ayun, iba-iba.
Oh, yan.
Mm.
Yan, iba-iba. Yan ang mga breeder naman, iba-iba.
Ang dami, oh.
Oh.
Mm.
Dito naman sa ano, piyak, puro mga ano ni, lalaki.
Mm, mga, oo.
Lalaki ni tanan. Yan.
Ah, mga ano?
Yan. Lalaki na.
Rhode Island, Rhode Island.
Oh, ilan mga manok. Yan, yan.
Mm, parents.
Amo ni mga breeder namon, may bisita si ate, kung may ano na nabinta ni ate.
Mm-mm.
Yan.
Ah, itong Rhode Island Red.
Oh, yan oh, mga breeder namin.
Mga breeders, dami, oh.
Okay, wala na, isang tangke.
Okay.
Naubos na.
Okay, isang ubos.
Naubos na.
<laughs> Okay, kuya. Thank you, kuya.
Tama-tama gid ang spray.
Anong pangalan mo, kuya? Thank you. Uh, kuya.
Michael Simon.
Si Kuya uh, uh, Michael, ano, Simon?
Oh. Oh, Simon.
Simon. Yan. Thank you, kuya.
Oh, sige.
Bye-bye.